Hello guys! Welcome back to our channel. So for today's video ay pasensya na nga po pala kayo kung nawalan ako ng upload ng mga nakaraang araw. Dahil hindi nga po ako makapag voice over at masakit yung aking lalamunan at nilalagnat pa ako sa gabi dahil nga po nagkaroon ako ng ubot sipon. Yung tonsil ko po ay namaga. So ayan nga po, bumaba ako dito sa baba ng bahay para po tingnan tong mga pananim ni inay dito. So yung mga itinanim ni inay dito ay talaga namang napakaraming pwedeng makuha. Inaraw-araw ko na yata yung pagbaba dito para nga mamitas nitong okra. Dahil nga po niyan ay si tatay naman ay umahon sa bundok at kukuha nga daw po ng iba pang gulay. Nagutom ako guys, ay kailangan na syempre kumain <laughs> naman tayo. Ayan nga po, nawalan din ako guys ng gana kumain kasi nga po siguro dahil sa ubo at sipon, nahihirapan din po kasi akong lumulon. Kaya natutuwa ako pag nagugutom talaga ako. Gusto ko akong kumain ng kanin kasi may araw talaga na nagdaan, mga nakaraang araw, hindi talaga ako makakain ng kanin guys. Hindi ko kasi malulon. Kaya ang nagiging kain ko lang ay isang beses ng kanin. Tapos hindi, ewan ko ba't hindi naman ako nagugutom. So ayan na nga po, tuwan-tuwa ako dahil ayan nga po, napakarami na naman talagang naani or napitas dito sa may ibaba ng bahay kung saan nagtanim nga po si inay ng gulay. Matataas pa nga po pala sa akin yung mga okra na yan at napakalulusog pa. Tapos nga guys ay naisip ko na ito na lang ang ulamin kasi nga po kahit ito ay ilalaga lang tapos isasawsaw ko lang yan sa patis na may sili, ay napakasarap guys. Ewan ko ba, eto talaga yung mga gusto kong ulam kahit po nag-iiwan naman ng ulam si inay din sa rep. Kaya ayan po na lang yung aking kinuha. At nakapanguha nga rin pala ako guys ng saluyot dun sa baba. Tanim nga rin po pala ni inay yung mga saluyot na yun dun sa baba. At nakita ko nga nung binuksan ko yung rep, eh meron pa nga po palang okra at saka saluyot na nakalagay dun kasi kapag namimitas kami, hindi naman namin din nailuto lahat kasi nga po ayaw din namin iluto lahat kasi baka naman kako masayang. Ayan nga po't may dala si tatay na pang-asim daw po ang dahon na ito. Galing nga po pala yan doon sa bundok. Tapos may dala rin po si tatay na okra at saka sitaw na galing din po doon sa bundok. Akala ko nga pantanim na yung isang sitaw kasi kako pat parang eto nga po, oh, bakit parang akong pantanim, eh hindi naman po pala at sariwa pa at saka hindi pa siya magulang. Tapos eto naman pong mais, dala po ng asawa ko dahil nga po umalis yung asawa ko niyan at may pinuntahan pag uwi nga po niya dito sa bahay. Ayan, at may dala siyang mais. So yung dalawang piraso niyan guys ay ginulay ko tapos sinahugan ko nung saluyot at saka alugbati. Napakasarap. Tapos nga po yung iba na natira is nilaga ko at ginawa naming merienda. Tapos sinamahan ko rin ng Saging para naman sa ganon ay masarap talaga merienda. At itong ampalaya ay dala ni Tatay. Hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ito pong ampalaya talaga yung paborito ko eh. See you sa next vlog. Paalam!